naging si na maslila ano ko na na siya nga yung mangarut madam mo, tunukan to anu sakpe ko ti... anu sakpe kita, -kita eh? <laughs> madam ah di awon tawar natin yung maisman? di 60 gago. <laughs> hmm, patawar ni madam. Ay. Salamat. Yan, thank you. Yan madam, shout out kay madam. Nya pamilya kayo madam? Barade. Ayan, shout out sa pamilyang Barade dito mm -hmm. sa ranau. Yan, thank you po.